Narito na ang mga balita sa Luzon, posibleng matagalan bago matapos ang Skyway Project sa Pasay. Kasunod ng pagbagsak ng heavy equipment na ginagamit sa proyekto ayon sa MMDA. May kanya-kanya ng investigasyon ng Department of Public Works and Highways at ang kontraktor ng proyekto kaugnay ng insidente. Makibalita tayo kay Joan Ponsoy.
Tila magiging pahirapan daw ang investigasyon sa nangyaring aksidente sa Andrews Avenue sa may Pasay City kung saan bumagsak ang girder launcher kahapon dahil tinanggal na agad ang makina ng girder launcher. Ayon yan kay MMDA Chairman Francis Tolentino.
Maaring mechanical failure, pero kita niyo naman bago pa itong girder launcher. Pangalawa, baka human error. Yung nakasakay doon sa capsule na yon, yun yung operator. So malamang-lamang human error kasi ang sinasabi, sinwitch off na raw yung engine, eh umandar pa. So yun ang tinitingnang anggulo, pero ang usapan kasi rito, walang trabaho sa araw, sa gabi. Kaya ang sagot naman nung supervisor nila, eh pine-preposition lang daw, hinahanda para sa trabaho sa gabi.
Sabi rin ni Tolentino, may pananagutan ng kumpanyang DMCI na siyang kontraktor ng naturang Skyway Project. Ayon naman sa DMCI, ikinalulungkot nila ang nangyari. Ginagawa na raw nila ng paraan para maging passable ang lugar para sa mga motorista. Nakipag-usap na raw sila sa mga may-ari ng mga nabagsakang sasakyan dahil sa insidente. Pasado alas 3:30 ng hapon kahapon, bumagsak ang girder launcher. 48 flights sa NAIA ang naapektuhan dahil sa baradong kalsada. Daang-daang pasahero din ang naiwan ng kani-kanilang mga flight matapos maipit sa traffic dulot ng aksidente. Mag-alauna kaninang madaling araw nang inayos ang bumagsak na girder launcher at natanggal sa pagkakahambalang sa kalsada. Pero hindi pa rin daw tuluyang cleared ang site. Ang naturang Skyway Project ang mag-uugnay sa South Luzon Expressway at Roxas Boulevard. Target sanang matapos ang proyektong ito sa Oktubre.
Yung construction, tuloy-tuloy yun. Pero itong accident site, itong girder, wag mo nang gagalawin ng walang coordination sa amin.
Pero tila dapat panghabaan ng mga motoristang daraan doon ang kanilang pasensya. Ayon kay Tolentino, maaantala ang naturang proyekto dahil sa nangyaring aksidente. Kailangan pa raw kasing mag-angkat ng bagong girder launcher. Ang mga ganitong uri ng equipment ay bihira sa bansa at kinakailangan pang iangkat mula sa ibang bansa.
So baka madelay ng konti yung construction nito, pero sana wag kasi hinahabol natin to sa APEC.
Joan Punsoy, Nagbabalita, Pilipinas.